Ba maraming taong nagtatanong lagi sa sarili nila palihim, "Ito na ba yun? Itutuloy ko ba to? Isusuko ko ba? Tama na ba?" Di ba marami tayong ganyan, nasa bingit tayo ng, "Tama na ba?" Lalo na pag may problema, di ba? Maliit o malaking problema, laging dumadako sa utak natin yan.
Yes.
"Tama na ba? Parang ayoko na. Itutuloy ko pa ba to? Dead man na nga," yung ganyan. Di ba? Pero nanghihinayang ka sa panahon, ang dami na naming pinagsamahan, ang tagal na nung panahon. Di ba? Malaking factor talaga yung panahon, panghihinayangan mo. Pero, pag iniisip mo yung panahon at saka pinagsamahan, lagi niyong i-take into consideration yung marami kayong pinagdaan ng panahon, pero dapat mas marami yung masaya.
Yes.
Di ba? Hindi pwedeng ang dami niyong pinagdaanan pero puro naman lungkot at saka puro pangit, di ba?
Correct.
Pero dapat mas marami yung maganda. Kung mas marami yung pangit kaysa dun sa maganda, parang yun yata yung kailangang mag-isip-isip ka na. Kaya dun sa kinakasama, sa kasama mo ngayon, kung tinatanong mo na, proud ba siya sa'yo? Katulad ng proud ka sa kanya. Kasi kung hindi siya proud sa'yo, kung di kaya kayang ipagsigawan, worth ka eh. 'Di ba? Kaya wag kang papayag. 'Di ba? Yung jowa mo ba, mahal ka kasi kailangan ka, o kailangan ka kasi mahal ka? Dapat yun ang maramdaman mo, kailangan niya ako kasi mahal niya ako. Ang sakit-sakit nung, kaya niya pinipilit mahalin ako kasi kailangan niya ako. Wag. Kaya yun ang mga dapat natin i-consider kung itutuloy pa natin yung relationship o hindi. Kasi may mga relationship na gusto sana nating ituloy, na akala natin special, pero hindi eh. Kailangan mong mag-let go sa negative para makapasok yung positive. May mga negative tayong pinipilit hawakan kasi kala natin yun na, pero hindi. Kailangan pag-isipan mo kasi baka kailangan mong i-let go yan dahil nag-aantay lang yung positive sa labas, di siya makapasok kasi nakabara yung negative. 'Di ba? And always remember, we deserve that beautiful love. Hindi natin deserve yung painful. May pain sa love, ha, kasama yun, ha. Pero dapat mas lamang yung beautiful kaysa sa ugly.
Tama.
Ang hirap, di ba, nun, yung mahanap mo at matagpuan mo yung taong mahal mo at gusto mo at nagpapasaya sa'yo at alam mo na darating ang araw na you will have to let go.